Good morning everyone. Nandito ako ngayon sa Dried Fish. Ayan. Good morning, sir. Uh, amo ni tag-iya sa Dried Fish. Good morning, good morning. So mo ni ang ilang mga dried fish diri, no. Napaka linis ng kanilang arrangement. Ayan. Makikita nyo, napaka mura ang kanilang ah, dried fish dito at makakabili kayo ng tingi-tingi. So dito sa kabila, mayroon din silang mga dried fish. Sa kabilang tindahan naman, ayan, napakaraming ah, tuyo dito, no? Ah, makakabili kayo dito ng tingi-tingi. Punta lang kayo dito sa dried fish. Marami dito mabibili. Yan hanggang sa dulo, marami silang mga dried fish. Ayan. Dito naman sa kabilang ah, tindahan, ayan. Nakahilira na yung mga tuyo dito. Makakabili kayo ng ah, one fourth, kalahating kilo, isang kilo, ayan. Tsaka masarap ang tuyo dito, malinis. So ito na po yung kabuuan ng ah, dried fish dito sa Sogod Public Market, no? Naka-arrange ang kanilang mga ah, dry goods dito, no? Mga tuyo, tsaka may mga ah, karning baboy doon sa kabila. So yan na.